Marami ang nanghinayang sa sinapit ng aktor na si John Wayne dahil na rin nasangkot siya sa isang krimen at napatay nga ang kanyang kaibigan. Ayon sa mga fans, isang mahusay na aktor si John Wayne. Taong 2010 nang nagsimulang sumikat at gumanda ang career ni John Wayne pagdating sa showbiz industry. Ipinanganak si John Wayne noong May 9, 1989. Lumaki siya sa kanyang lolo at lola at nasa Amerika naman ang kanyang immediate family. Si John Wayne ay dating miyembro ng Star Magic Talent ng ABS-CBN. Nagsimula siya bilang isang child actor at naging miyembro ng ASAP Boy Dance Group na tinatawag na Anime. Doon ay nakasama niya sina Rayver Cruz, Rodjun Cruz, Miko Aquino, Sergio Garcia, Eman Abeleda at Miko Aytona. Matatandaan ngayon ay active pa rin sa pag-aartista sina Rayver at kapatid na si Rodjun. Nakasama din niya sa ilang malalaking teleserye at nasabing network nga ang mga artistang sina Piolo Pascual at Judy Ann Santos at marami pang iba. Naging part din siya ng Ang Probinsyano noong 2021. Dito nga ay nabigyan muli ng pagkakataon na umarte si John Wayne. Pero taong 2016 noong October, marami ang nagulat sa mga kontrobersya na kinasangkutan ni John Wayne. Siya ay nasangkot sa isang shooting incident sa Pasig kung saan nasugatan si John Wayne at napatay naman ang kanyang kasama na si Eric Sabino. At nitong October 29, 2024 ay naaresto naman ito dahil sa pagpaslang sa kanyang kasama na si Mr. Eugenio. Ayon sa mga fans, tila hindi nagabayan si John Wayne pagdating sa kanyang mga desisyon at nalulong din ito sa pinagbabawal na gamot. May mga pagkakataong na-rehab ang nasabing aktor at ito nga ay naging pagkakataon din upang mabigyan ng another chance si John Wayne. Pero sa pagkakataong ito, tila nagiging mailap ang pangyayari sa kanyang buhay at patuloy na sasangkot nga sa mga bagay na hindi maganda. Dahil sa nangyaring krimen, ngayon ay arestado na si John Wayne. Ayon sa mga fans, kung naging maganda daw at nagkaroon ng maayos na gabay si John Wayne, sana'y mahusay pa itong artista. Nag-iba na rin ang kanyang itsurang pisikal, hindi katulad noon na maayos pa. Ayon sa mga fans, kailangang matuto lalo na ng mga bagong henerasyon ng artista ngayon ang tamang pag-handle ng kasikatan, pati na rin ng pera na kanilang natatanggap. Tunay ngang isang napakalaking blessing ang maging artista dahil maraming pera at malaki ang naiuuwing salapi. Pero dapat ay maging maingat din ang mga artista kung paano ito gastusin at maging maingat din sa pagpili ng barkada.